Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay sa ating uh, simpleng pagninilay, mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. Nasa ikalabing apat na tayo sa buwan ng Nobyembre. Napakabilis ng takbo ng ating panahon at uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik, patuloy na pag-share sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kinikilala ko ang inyong uh, pakikiisa sa napakasimpleng misyon na ito na maipaabot at maipahayag ang mabuting balita at ang pagninilay araw-araw. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa araw na ito, araw ng Martes, ang ating uh, pagninilay, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo labing-siyete, versikulo siyete hanggang ten. Jesus said to the apostles, "Who among you would say to your servant who has just come in from plowing or tending sheep in the field, 'Come here immediately and take your place at table'? Would he not raise to say, rather say to him, 'Prepare something for me to eat. Put on your apron and wait on me while I eat and drink. You may eat and drink when I am finished'? Is he grateful to that servant because he did what was commanded? So you should be with you. When you have done all you have been commanded, say, 'We are unprofitable servants. We have done what we were obliged to do." Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Oo nga, nagawa na namin ang dapat naming gawin. Yan ang sinabi ng alipin sa kanyang amo. Lahat tayo ay binyagan, lahat tayo ay kinikilala ng Panginoon na kanyang anak, na kanyang mga alagad. Lahat tayo ay may misyon. Lahat tayo ay may mga tungkulin na ipalaganap ang kanyang paghahari. Gustuhin man natin at sa hindi, by virtue of baptism we receive, nakibahagi tayo sa napakalaki at napakalawak na misyon ng ating Panginoong Hesukristo, misyon na maipaabot at maipalaganap ang paghahari ng kanyang Ama. Ang paghahari na kung saan ang pag-ibig, ang pagmamahalan, at ang pagkikiisa ay siyang nangingibabaw. Sa ating pagkasalukuyang panahon, para sa akin yan yung talagang kailangan natin upang maramdaman natin at madama na oo nga ang Panginoon ay talagang kumikilos sa ating buhay. Sa bandang huli, kung tayo ay naging tapat at nagkaroon ng panindigan, haharap tayo sa Kanya at sasabihin natin, nagawa na namin ang dapat naming gawin. Kaya mga kapatid, pagnilayan natin ito ng mabuti. Naging tapat ba tayo sa ating tungkulin? Kahit nasa napakasimpleng gawain lang, yung pakikinig, yung pagbibigay pag-asa sa mga kapatid natin na nawala ng pag-asa, at pakikiisa sa layunin ng kabutihan sa komunidad. Sana maging masigasag, masigasig tayo. Di tayo manlamig, hindi tayo mawala ng pag-asa sa likod ng mga maraming pagsubok na ating naranasan. Upang sa gayon ay pagdating ng panahon, haharap tayo sa Panginoon na mayroong kagalakan sa ating puso at masabi natin na narito na ako, nagawa ko na ang dapat kong gawin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, tulungan mo kaming maging mabuti. Tulungan mo kaming magkaroon ng panindigan sa pagtupad sa aming mga tungkulin. Amen.